Eh nakikita natin kung ano kalagayan ng Pasay. Kaya parang doon ako nag-umpisa. Pumalaot naman tayo sa politika.
Yung. Kamusta ba yung naging resulta ng pagtakbo niyo ng konsehal ng Pasay?
So maganda ah. Unang takbo natin. Alam mo naman ng pulis, eh, sa pagtakbo sa politika, kailangan mo ng pera. Eh, hindi naman tayo gumamit ng pera dyan eh. Biro mo, pang number 8, number 9 ako. Out of, ilan ba kami naglaban? Parang 20 plus. That was 2019. Yung unang takbo ko as councilor. Pangsyam ako eh. Maganda kuha ko ng boto eh. Tapos, siyempre, pinagbigyan lang naman natin yung kahilingan ng mga tao. Eh nakikita ko naman, kaya naman nila ako gustong patakbuhin. Parang hindi nila nagugustuhan yung naging serbisyo. Hinahanap nila yung tunay na serbisyo na hindi naibigay siguro. Kaya napa-oo tayo.
At nabalitaan din namin, sir, na tumakbo ka bilang isang vice mayor.
Ah, yung tungkol dyan sa vice mayor. Actually, hindi naman talaga natin gustong tumakbo sa mas mataas eh. Napilitan lang tayo kasi walang lalaban eh. Konsehal sana uli tayo or sana pahinga muna ako noon. Kaya lang, sabi ng running mate ko, hindi makakausad yung grupo kung walang vice mayor. Kaya tinanggap ko na lang. Sabi ko, tingnan natin. Kung kailangan tayo ng Pasay, kung hindi, okay lang. Kung ano magiging resulta. Kaya yung naging resulta, hindi na naman tayo pinalad. So, pahinga muna. Tingnan natin kung ano yung magagawa uli ng mga nakaupo.
Magbabalik politika ka. Tama po ba?
Ako sa totoo lang, ayoko na sana. Kaya lang, hindi rin talaga, ano, ang daming nagte-text sa akin, ang dami nagchat-chat, ang dami na ano. Ito na yung panahon mo, magkonsehal ka lang. Kahit huwag ka nang umikot, kami iikot para sa'yo. Ano lang naman namin, maramdaman lang naman namin ay hinahanap namin nung araw pa. Ay sabi ko naman, sige, kung konsehal, okay ako, eh, tulungan niyo na lang ako. Eh, ako rin naman kung ano yung ninanais niyo, yun din naman ang gusto ko eh. Lahat naman ng tao, yun ang gusto. Yung serbisyo para sa tao.
Para sa kaalaman ng mga taga-Pasay at ng mga manonood, sir, nag-file ka na ba ng COC?
Oh, yes.
Oh, yeah. Siguro napakasaya ng Pasay pag yung narinig yung yes niyo, sir.
Kaya nga sa mga kababayan ko diyan sa lungsod ng Pasay, ito po muli si Bongga Kaday na tulungan niyo po ako, magtulungan po tayo. Pagbigyan niyo ho yung gusto kong iparamdam sa inyo na hindi na iparamdam ng mga nakaupo. Magsama-sama tayo. Nandito lang ho ako. Kaya pinag-aaralan natin at nag-aaral pa ho tayo ng husto kung sakaling nandoon tayo sa City Hall, magawa natin yung kaibig-ibig at talagang uhaw na uhaw na kayo sa pagbabago. Kaya magantay lang po kayo next year. Ang Agila ng Pasay, si Bongga Kaday. Hindi ho tayo masyadong mag-iikot kasi ang sabi ho ng mga ibang nakausap ko, mag-file ka lang, kami iikot para sa'yo. Kaya natuwa naman ako. Kaya pinagbigyan ko sila. At magkita-kita tayo, siguro mag-uumpisa yung campaign by April. Kaya mga nagpapasalamat ako sa mga nasumuporta sa akin way back 2019. Ito na naman po si Bongga Kaday. At muling makakasama nyo. At sana next year, yung pagsasama natin eh, doon na tayo sa loob ng City Hall. At kung sino man yung ating aabutan doon na mayor, vice mayor, kailangan din nating yakapin. Ano man ang gusto nila, kailangan mapakinggan din yung gusto rin natin para lahat masaya, makita yung talagang pagbabago sa lungsod ng Pasay. Bongga Kaday. Gusto ko maging ehemplo ang lungsod ng Pasay. Pag sinabi kong ehemplo, pwedeng gawin sa karatig lungsod. Magawa natin sa Pasay, pwedeng gawin sa Parañaque, pwedeng gawin sa Makati, pwedeng gawin sa Pateros, sa Maynila. Ito yung sinasabi kong recreational center for senior citizen. Alam mo ba ang konsepto niyan? Maliit lang naman na ano yan eh, na na isang recreational hall center para sa mga senior. Doon mo makikita yung libreng may coffee shop, merienda, siestahan ng matatanda, kamustahan nila, may music. Minsan, kung kaya ba ng budget, kung kaya ng lungsod ng Pasay, lagyan mo ng swimming pool yan. Maliit lang ang kailangan mong lugar. Malaki na yung 1,000 square meters. Siguro meron yan dyan sa Macapagal, di ba? Bibigay natin sa senior. Yan yung gustong-gusto kong pangarap kong mangyari sa lungsod ng Pasay, kauna-unahan. Recreational Center for Senior Citizen. Libre lahat, pati may shuttle yan. Napakaliit ng Pasay. Dalawang trisito, paikot-ikot lang yan. Maglagay ka lang dyan ng kahit isa lang muna na shuttle bus. Pipick upin mo yung gustong pumunta sa recreational center for senior citizen. Doon nila uubusin ang kanilang oras kaysa doon sa kanilang bahay. Aircon yan. Mag-uumpisa sila doon sa shuttle na aircon, ibinababa sila sa recreational center for senior. Aircon din doon. Ang matatanda naman, Bosyo, hindi naman malalakas kumain yan eh. Tama na yung biscuit sa kanila, tsaka kape, di ba? Sandwich. Eto pa. Matutulungan mo pa yung mga anak ng mga senior citizen. Hindi mo na kailangan alagaan pa sila. Doon pala sa recreational center, pag nalaman mong nandoon na sila, hindi ka na worried. Wala na yung sasabihin mo, "Nasaan na naman kaya si nanay, si lola?" Para malaman na nandun na sila, diyan papasok yung sinasabi ko sa iyo, Bosyo. Yung application, card lang yan, isinaswipe yan. Sinaswipe yan sa bus. Pag-akyat pa lang ng bus, sa swipe niyan, papasok na yan doon sa cellphone ng anak. Your mom or your lola is now on board a free shuttle going to Senior Citizen Recreational Hall. Di ba? Ang ganda. Once na nandoon na sila, magswa-swipe uli yan. Papasok uli yan doon sa Cellphone ng anak.
Cellphone.
Your mom, your lola is now inside the building. So ano pa iisipin mo?
Panatag, boss.
Panatag, di ba? Yan lang ang gusto ko mangyari sa Pasay eh. Hindi naman, ilang oras lang naman yan, magsasawa. Alam mo yan, pag nakita-kita ang mga matatanda sa isang lugar, ang saya. Di ba nakikita mo? Pag nakita mo sila, matutuwa ka na rin eh, di ba? Yan ang gusto kong mangyari, hindi lang sa Pasay. Sa buong Pilipinas, sa bawat syudad, merong ganyan. Napakaliit lang naman ang kailangan na pondo dyan.
Same as students.
Wow. Ganun din, sir.
Dapat ang estudyante, isa lang ang entrance, isa lang ang exit. Same also, application lang, swipe. Pag swipe ng estudyante mo, tutunog na naman sa cellphone yan. Your son or your daughter is now inside the campus. So, alam mo na yung anak mo nasa school. Pag lumabas yan, isa-swipe na naman yan. Doon naman sila sa exit. Paglabas nila, your son is now leaving the campus. So, anong gagawin mo? Antayin mo, darating na, uuwi na yan. So, pagka hindi pa umuwi yan in 10 to 15 to 30 minutes, tatawagan mo na yon. Nasaan ka na? Kasi
Lumabas ka na.
tumunog dito sa akin, pauwi ka na. O, may binili lang po ako, mami. Alam mo, monitor mo yung whereabouts ng anak mo.
Pero sir, regarding dyan sa sinasabi mo, malaki yata kakainin budget yan patungkol dyan sa card na yan.
Doon sa senior citizen, hindi naman malaki. Mag-uumpisa ka lang dyan sa pagtayo ng building. Doon mo lang maibubuhusin. Pero yung sinasabi kong pagkain, coffee, libreng coffee, libreng sandwich, ang mga matatanda, hindi naman malalakas kumain yan eh. Tsaka meron naman nagra-rounds, sasabihin lang na ano, careful sa kakainin nyo, baka sumobra. Kaya hindi, alam mo naman matatanda, mas gusto pa niya yung dandalan eh.
<laughs> Ah, real talk.
Di ba?
I mean, sir, yung card.
Ah, yung card.
Yes, medyo kung marami ang senior citizen, marami ipapagawa. Hindi ba masyado malaki budget nun, sir?
Ano na natin, i-generalize na natin ah. Card ng estudyante tsaka card ng senior citizen.
Yes.
Sponsor yan.
Yes.
Alam mo, punta ka lang sa Globe. Punta ka sa BDO, BPI. Sila magiging sponsor ng card na yan.
Oh, tama, sir. Yun ang gusto namin malaman, lalo na nung mga taga-Pasay.
Oo, walang gastos yan. Sa card, walang gastos yan. May mga ano yan eh, may mga sponsor yan. Sila na mismo lalapit sa inyo na kami na mag-sponsor ng card. Pero yung sa recreational center, doon sa umpisa pa lang, gagastos ka dyan. Kung malaki naman ng budget naman ng ano eh, ng isang lungsod eh, di ba? Lalo-lalo na sa Pasay, di ba? Ano ba naman yung makita mo yung kaligayahan ng mga matatanda, nakikita mo nagkakasiyahan sila. Ano yung budget sa nararamdaman mo? Di ba? Natulungan mo na yung mga anak na nawala yung kanilang pag-aalala. Mga magulang na may estudyante na wala ang pag-alala.
Forget the budget. Doon mo binuhos eh. Alam mo, pag nagawa yan ng isang politiko sa local, wala nang tatalo. Wala nang lalaban.
So anong susi para maisakatuparan to?
Alam mo, ang susi dyan, kahit hindi ako eh, may makagawa lang yan. Pero mas maganda kung tayo gagawa, mas maganda ang konsepto, mas masarap ang ating magiging kaisipan. Kasi bukod sa nagawa na natin, di ba? Maipapasa natin yan sa ibang karatig lungsod. O hindi naman natin kailangan maupo lang eh. Kahit sino. Halimbawa, hindi tayo pinalad. Gawin nung nakaupo.
Masaya ka na rin doon.
Masaya na ako dun eh. Bakit? May idea ko yun eh.
Yes.
Ang sa akin lang naman, makita ko lang masaya ang matatanda, ang mga magulang na may estudyante, makita ko lang na wala yung kanyang pag-aalala. Maligaya na tayo nun eh. Bakit ba natin kailangan tumulong? Para lang pumwesto ka muna para makatulong? No. Kailangan meron kang bright idea. Di ba?
Siyempre.
Yan, pag may nakagawa niyan, saludo ko. Pero kung ako, papalarin nyo talaga, maisasakatuparan natin yan. Ipipilit ko yan eh. Ipipilit ko talaga yan. Kaya, bongga ka day ho, magkita-kita tayo next year, April.
Yun.
Salamat, Bosyo. At mabuti naman.
Maraming maraming salamat din, sir, sa pagpapaunlak mo dito sa lugar niyo. Talagang marami kaming napulot na aral bilang isang jail guard at bilang isang public servant. Ay, isang karangalan, sir. Maraming maraming salamat po.
Uulitin ko ha, Bosyo ha.
Yes po.
Hindi lang tayo jail guard kasi nung pulis po tayo. Kasi nung panahon namin, nasa aming pangangalaga pa ang jail.
Okay.
Kaya, eh ngayon, bukod na yan, nasa jail management na ang ano, lahat ng kulungan.
Yan. Pero sir, salamat talaga.
Thank you so much kasi, alam mo, sana lumawig pa ang iyong, ano bang tawag diyan?
Page, channel.
Channel mo. Mga kasama ko, kahit saan. Shoutout nga pala sa PRI ng Pasay, sa Rotary Fellowship of International Voices and Performing Arts, sa lahat ng Agila, sa lahat ng mga kapatid ko, Triskelion brothers and sisters, magsama-sama po tayo.
Kung sino ang naiisip natin na tama doon sa pwesto, ilagay natin. At kung sino naman yung iniisip na talagang para sa pansarili, iwaksi na ho natin yan. Ilagay natin yung taong tama sa lugar na tama. Ang buhay natin nasa tama. Bongga Kaday po, 2025. Thank you, Bosyo, ah. Saludo ko sa'yo.
Thank you rin, sir.